Ngayong umaga, nagluto kami dito sa looban ng masarap na merienda. Yan ang simpleng luto ng kamoteng kahoy or kung tawagin sa amin ay balinghoy. Pinatalupan ko sa expert at yan ay si Koyang Jobert. Dahil nga sa pagbabalat ay hindi ako marunong kaya hindi na rin ako tumulong. Kayang-kaya na ni Koyang yan kasi expert yan. At pagkatapos kong paulit-ulit na hugasan, pwede nating umpisahan ang pagluluto ng ating merienda pagsasaluhan. Nagpabaga na rin ako ng uling ng bao ng niyog gamit ang tuyong tistis ng niyog. At nang may apoy na ang baga, nilagyan ko ng tubig ang kamoteng kahoy para pakuluin. Para nga pala balanse ang lasa, nilagyan ko rin ng konting asin. Pero nagmerienda muna ako habang niluluto ang merienda namin. At yan ang fresh na fresh na buko direkta galing sa puno. At lumipas nga ang 20 minutes, agad itong kumulo. Kaya habang di pa naluluto, gumawa na ako ng espesyal na sawsawan nito. Nagkayod na ako ng niyog na medyo makapal at sariwa at di ko sinagad ng kayod para di sumama yung part ng bao. Hinaluan ko ng konting asin bago ilagay ang asukal na pula. Ang sarap ng sawsawang ito, siguradong gaganahan ka. At naluto na nga ang aming merenda kaya inahon ko na. Ito ang kamoteng kahoy na nilaga. Kasama ko nga pala magmerenda si Tatay Katagay at si Koyang medyo pilay. Di matatawarang sarap na merienda na magaan sa bulsa. Isa sa nagustuhan ko sa buhay probinsya. Tara, kain tayo mga pamangkin at ang aming masarap na merienda ay aming i-enjoyin.